Yes po, mga kabarangay, muli po isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Marahil po ay mga naghihintay po ng latest update. Meron po ba? Mga kabarangay, wala pong latest update hanggang sa kasalukuyan, pero meron po tayong issue na dapat pag-usapan. Siyempre po, ang aking patuloy at paulit-ulit po na pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Opo, mga kabarangay, sa ngayon po, wala pa po tayong latest update na pag-uusapan. Pero ito nga po, meron pong, yes po, meron pong latest issue. <laughs> Ito po yung paghingi po ng karagdagang pondo na 4 billion nitong si Comelec Chairman George Garcia kung sakasakali po na matuloy daw po ang o matutuloy po ang halalan sa December 1, 2025. At 4 billion po yung hihingiin niya. Tinanong naman po siya sa budget hearing, mga kabarangay, kung sakasakali po, saan ba siya kukuha or meron po ba siyang mapagkukuhanan? At ang sabi po niya, meron nga po sa Office of the President. Yan po yung ating pag-uusapan ngayon at hihimayin. <laughs> Napakarami po kasi ng nagsasabi, mga kabarangay, ang gusto daw ngayon ng Pangulo ay mapospon ang halalan. Bakit naman siya magbibigay ng karagdagang 4 billion mula sa kanyang pondo kung yan nga po <laughs> para sa barangay at SK election 2025? Mga kabarangay, wala pong magagawa ang ating Pangulo kung hindi po ang magbigay, kung yan po ay naaayon sa batas. Ano po ang ibig kong sabihin? Ang ibig kong sabihin, mga kabarangay, kapag nadeklara po na unconstitutional itong RA 12232, ibig po sabihin ang halalan ay magaganap sa December 1, 2025. So kahit po humingi ng karagdagang pondo ito pong Comelec mula sa pondo ng Pangulo, kahit ayaw po ng Pangulo, ay obligado po itong magbigay dahil po tinatakda ng batas na magaganap ang halalan sa December 1, 2025. Kaya hanggang sa kasalukuyan po ay hindi pa siya humihingi dahil ang batas po na umiiral ngayon ay ito nga pong Republic Act 12232. Nakatakda po ang halalan, mga kabarangay, sa November 2, 2026. Kaya napakahirap po ng sitwasyon ng Comelec, mga kabarangay. Hindi po sila makagawa ng hakbang para humingi po ng pondo.
para dito sa BSKE December 1, 2025, dahil wala pong batas na nagsasabi na ang halalan ay December 1, 2025, mga kabarangay. Talaga pong napakahirap ng sitwasyon nitong COMELEC, mga kabarangay. Dahil hanggang sa kasalukuyan po ay wala tayong balita kung sumagot na ba itong mga respondent. Ganon din kung sumagot na rin po ba itong si Attorney Macalintal doon po sa petisyon kontra petisyon ng Liga ng mga Barangay. Hanggang sa ngayon nga po ay wala pa po tayong balita. Kaya hindi po natin alam kung ano na ba ang mga susunod po na mga mangyayari. Alalahanin po natin, mga kabarangay, na October 1 po hanggang October 7 na nakatakda po na magkaroon na po ng filing of Certificate of Candidacy. So, kapag wala pa rin pong desisyon hanggang Oktubre, malamang po, mga kabarangay, kagaya po ng sinasabi ng isang batikang broadcaster at idol po natin, ay baka po mamove na talaga sa 2026 at itong BSKE. Dahil sa hinihingi po ng panahon o pagkakataon. Or maaaring kagaya rin po ng nangyari noong 2022 na deklara nga na unconstitutional <laughs> ito pong batas na nagpo-postpone ng halalan, pero natuloy pa rin po. Yes po, natuloy pa rin po na napospone ito at naganap pa rin ang halalan noong October 2023. Yan po, mga kaibigan, mga kabarangay, ang iniisip na mangyayari po ng iba. At yung iba naman po, kagaya ko po, ako po kasi wala na sa isip ko yan na mate-technical pa po yan, mga kabarangay. Dahil may pangyayari na nga po na unang naganap na na pwedeng pagkopyahan ng desisyon. At maaaring mapabilis po ang desisyon, mga kabarangay. Sa iniisip ko po, bago po mag-Oktubre, ay meron na pong desisyon ang korte. Hindi lang natin alam kung sino ang papanigan. Kung ito po bang Republic Act 12232 or ito pong Supreme Court ruling. So nasa Korte Suprema po talaga ang huling desisyon, mga kabarangay, na siya nating inaantabayanan.